ten thousand volts electric fence system.
Boom!
Yan ang gamit natin sa ating mga baka. Pero nagka-problema ang energizer kaya inayos namin ito ngayong araw.
Kailangan natin hawakan.
Tara! Ito ang ating apat na baka sa ating training paddock. May problema sa kanilang energizer at wala silang electric fence. Kaya ayusin natin ito. Pero nag-chores muna kami bago yan. Binigyan namin si Elise ng tubig na may feeds. At ganun din si Jana. And then madaming dayami. Enjoy na enjoy si Chiki at Gio. Pagkatapos ng chores sa mga baka, binaklas ko na ang energizer. Kinonek ang bagong bili na battery. And on. Gumagana na siya sa wakas. Nabuhay ang green light indicator na charging siya at nagpa-pulse ang red light indicator. Nilagay ang battery at sinarhan ang energizer. Dinala na natin ang energizer sa paddock. Nagtusok na rin ako ng mga poste para sa electric rope na ilalagay. Tinalian na rin ng alambre ang feeder ni Chiki at Gio. Ang likot kasi nila eh. Iniuusod at minsan pa nga itinataob nila ito. Pasaway din talaga. Ang mga kawayan ng paddock naman, nag-adjust din dahil umurong nung matuyo. Kaya inayos ang tali para di naman makalusot lalo na si Gio. Matapos ilagay ang mga poste, inilatag ang electric rope. Kailangan natin ito kahit nakapaddock naman sila para kapag may damo na tayo sa farm at umiikot na ulit ang ating mga baka, sure tayo na irerespeto pa rin nila ang ten thousand volts electric fencing system natin. Konting maneuver lang sa may feeder ni na Chiki para hindi naman sagabal sa kanilang pagkain. At yun, napagdugtong din ang dalawang dulo ng rope. May bata pang nakipaglaro kay Gio. Nilinis ko ang solar panel ng energizer para mas efficient ang charging. Ikinabit ang hot wire at ground wire. And on.
Charge. Napals.
Ginamitan namin ng tester para ma-ensure na may dumadaloy na kuryente sa linya. Tinry din namin sa malayong side. At yan ang ating ten thousand volts electric fencing setup. Yun lang, peace.